Nakuha ng Kaya Football Club Iloilo ang kanilang unang kampeonato sa Philippine Football Federation Women's League nang talunin ang Manila Digger Football Club one nil sa finals nitong weekend sa Rizal Memorial Stadium. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Sa unang pagkakataon, itinanghal bilang kampiyon ng Philippine Football Federation Women's League ang Kaya F C Iloilo nang kanilang talunin ang Manila Diggers F C one nil sa kanilang laban nitong weekend sa Rizal Memorial Stadium. Nakahanap ng puwang si Sheen Nicole Ramores sa matinding depensa ni Digger goalkeeper Aishato Simpson para maipasok ang title-clinching goal sa ikawalumpu't anim na minuto ng laro. Ayon kay Ramores na ipinasok lamang sa second half, sinunod lamang nila ang sistemang inilatag ng kanilang head coach na si Let Dimson para magawang talunin ang Manila.
Sumunod lang po kami sa plano ni Coach, sumunod sa play. Sobrang saya nung uh, pasok namin yung goal. And wini-wish namin hindi na umabot ng extra time. So, doon lang, lumaban lang kami hanggang dulo ng pito.
Ayon naman kay Dizon, masaya siya na Kaya ang pinakaunang club-based team na nakapag-uwi ng P F F Women's League title.
I'm happy for ano for, for Kaya. Dahil siyempre, uh, it's uh, another history for Kaya na before naka nag-compete kami outside, outside the country, nag-champion kami. And then now, in the history of the of the P F F Women's League, na unang clubs na nag-champion.
Samantala, itinanghal bilang most valuable player si Sheila Cadag ng Kaya dahil sa kanyang impresibong twelve goals ngayong season. Daryl Oclares para sa Bayan.